Ayan mga kanoypi. Ayan, pasyal-pasyal kami ni MYKA dito. Kawa.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass.
What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Happy Sunday sa ating lahat. At kasama ko yung mag-ina ko ngayon, si Rinyan. Andun, tulog pa mga kanoypi. Ayaw niyang sumama. Bali, pupunta kami ngayon ng simbahan. Magsisimba kami nila Missus at MYKA. Nandito sa, sa, ano, sa loob. Hello, ganda! Hello, bibe! Ay! <laughs> Hello, bibe! Ah, sisimba tayo, ano? Uy! <laughs> Laki-laki na niya, oo. Ayan, sisimba, ano? Simba-simba ang bibe. Ayan. Buksan ko lang tong gate mga kanoypi nang makapunta na kami ng bayan. Anong oras na? Ayan, napunasan ko na rin si Mia mga kanoypi. Okay na. Let's go.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for you.
Ayan mga kanoypi. Dito kami sa likod nagpark. Puno na doon sa harapan. Hello, MYKA. Hello, MYKA, MYKA.
Ay ka.
Ayan mga kanoypi. Tapos na kaming nagsimba. Bali ako na lang kumuha kay Mia dito sa likod. Si Missus at MYKA, daanan ko na lang doon. Kasi mainit mga kanoypi. Ayan. Silabasan na rin yung mga nagsimba. So kayo mga kanoypi, kumusta? At happy Sunday sa inyong lahat. So sana uh, nagsimba rin kayo katulad namin, no? Okay. Punta natin sila Missus at MYKA doon.
Ayan, iwan muna namin si Mia dito. Walang pagparkingan doon sa paradahan eh. Ayan. Hello, bebe! Hello, bebe ka! <laughs>
Wala tayong payong na. Tara.
Walang payong. Punta kami ng R C S mga Kanoypi. <laughs> Hmm? Ay, ay, ay.
Maika!
<laughs>
Ka. Ah.
Oh. Ayan mga Kanoypi. Ayan, pasyal-pasyal kami ni Maika dito. Kama. <laughs> Ano maganda na, ma?
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo kay Mia. Yan na si Maika oh.
Maika, Maika!
May binili si Maika. <laughs> Ayan. Hello! Ka. Maika. Ay! <laughs> Ay, ay, ang init, MYKA. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay. Sa amin pala. Hindi pa kami nakarating sa bahay. <laughs> Ayan. Bumili din si Missus ng ano, yung walker ni MYKA. Ayan. Ayan mga kanoypi, shoutout nga pala kay Sir Marcelino Lidron na nasa Canada ngayon. Bale, nung birthday ni rin yan mga kanoypi, binigyan siya ng ano, binigyan siya ng pera ni Sir Marcelino Lidron. At ito na sir, ibibigay ko na kay Rinyan yung binigay niyo sa kanya. So nandito si Rinyan, no?
Thank you so much po sa binigay nyo, Tito. Ayos.
Ano, anong gagawin mo naman dyan?
Iipunin ko, mga kanoypi.
Okay. Masaya na naman si Rinyan mga kanoypi. So thank you, thank you so much Sir Marcelino Lidron ng Canada. Ayan. So nandito si MYKA mga kanoypi. Andun oh. Sa baba. Ayan. Ka. Ay. Ay. <laughs> Nakadapa siya oh. Ayan. Bale, ito yung binili ni Missus Ayan, shoutout sa nagbigay ng pambili niya. <laughs> May walker na si Bibi MYKA mga kanoypi. Ayan, oh. Ang ganda, no? Yung kulay blue sana yung gusto namin kanina dun sa ano, sa one six eight mga kanoypi. Na may siguro may ibang kulay pa yon. Kaso lang hindi pa daw na ano, hindi pa daw nalagyan ng barcode. Hindi pa nila alam kung magkano yung presyo nun. Kaya naghanap pa kami sa iba. So ito yung napili ni Missus mga kanoypi. Maganda naman siya. Alright. Ay magagamit na si Baby MYKA. Nanak. Nak. Ka. Ay ka. <laughs> Bali, papaliguan namin yung ano, yung mga decal brown na manok. Paliguan natin ng antibacterial mga kanoypi. Ayan o. Si rin yan. Ayan. Ayan, pinapaliguan niya yung ano, mga decal brown. Ayan.
Ayan, naligo na yung ano, pang-apat na yan yung pinapaliguan na rin yan. Ganda ng lalaking manok ko.
Isa magkasya sa timba mga kanoypi.
<laughs> So, may nakuha akong dalawang itlog ng Dekalb Brown mga kanoypi. At ito, ipunin ko na to. Kasi yung mga naipon kong itlog nila, nailagay ko na sa ano, naisalang ko na sa incubator. So tignan natin, papaliguan na rin yan yung ano, yung Rhode Island. Yan o, papaliguan niya yung nag-iisang Rhode Island dyan o.
Bulang nang.
Ayan mga kanoypi, ito yung dalawang itlog. Lagay muna natin dito sa tray. Ayan. At yung mga itlog na naipon ko, bali sinalang ko dito mga kanoypi, dito sa ano na yan, incubator. Yung laman nito dati na papisa ngayong fourteen, dito ko na nilagay mga kanoypi. Ayan. Tignan natin. Ayan, nandyan na yung mga mapipisa ngayong April fourteen mga kanoypi na itlog. So hopefully na lahat yan mapisa. Ayan. Dito yung mga sinalang ko kagabi. Ilang piraso din yung mga uh, Dekalb Brown mga kanoypi na itlog dito. Ayan, two, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Bali sixteen din na ano na Dekalb Brown yung ano naisalang ko diyan. Yung iba diyan Rhode Island na mga kanoypi. So may nagsabi rin sa akin mga kanoypi na yung kakakuha lang, kakaitlog lang ng mga manok, dapat hindi muna sinasalang agad sa incubator. Kasi nga hindi pa yan na ano nag nagfertile mga kanoypi. Kakaitlog pa lang yan eh. Dapat magpalipas pa daw ng ilang araw. Kahit five days bago mo isalang yung itlog. So yan na yung ginagawa ko. Iniipon ko na muna yan.
Minsan, minsan mga kanoypi, pag nakaipon ako ng three days, tatlong araw, nakaipon na ako ng itlog dyan, nilalagay ko sa ano, sa ref, sa baba, para ma-preserve pa yung fertile ng itlog. So, ganun yung ginagawa ko. <laughs> Ayan, tapos na ni rin yan na napaliguan. Papakita ko muna sa inyo yung mga pickled white na manok ko dito na pinutulan ko nung kahapon, pinutulan ko sila ng ano, ng tuka. Kaya nalit ako na ano, pumunta ng nalit ako pumunta ng Nueva Ecija sa Lupao, mga kanoypi. Ayan o, yung tuka nila. Nabawasan konti mga kanoypi, hindi siya matulis na matulis na. Ayan. Dati kasi matulis na matulis yung tuka niya eh. Ngayon hindi na eh. Kahit papano, hindi na nila matutuka yung ano, mga kasama nila. Malalaki na talaga sila ano. Ayos. Ayan. Saka update sa ano, sa pinapabubungan ng kapatid ko yung kanyang bahay. Ito. Nailagay na nila yung ibang yero. Nai-plaster na nila. Ayan. Ang ganda na ng pagkakalagay. Kaso dito banda mga kanoypi, may ano pa. May hindi pa sila nilagyan dyan na yero. Ayan. Pinutol nila yung ano, isang nyog dito kasi tatama dun sa ano, sa bubong. Kaya yan. Okay lang na pinutol yung ano, yung isang nyog kasi masisira din yung ano, yung yero pag ano. Ayan, shout out kay Christina. Right. Kausap pala niya yung may-ari dito, yung kapatid ko na nagpapagawa ng bahay niya. Ayan. Right.